Nagbago ang kanyang isip at change of heart. Ay, yung change of heart, sa salitang Griego ay metanoia, pagbabago ng puso. Okay? Nagbago ang kanyang puso kasi sabi nung tatay, pumunta ka at magtrabaho. Ayaw ko po. Pero nagbago ang kanyang isip at pumunta siya. Yung pangalawa, parang yung mga uh, mga bata natin, yung mga anak natin, pumunta ka. Wait po. <laughs> Teka po, nainip ka na lang, ikaw na ang gumawa, saka hihintay mo sa kanyang gawin. Ani, nagsabi ng oo, tanghali na, pinapasampay mo yung damit, awa ng Diyos, lipas na yung araw, hindi pa nasampay. Ani, sabihin, ay, magwalit, maglinis kayo ng bahay. Opo, pagbalik ko galing simbahan ha, ako'y huwag ninyong gagalitin. Baka kayo'y, ay, ani. <laughs> Pagbalik mo ng simbahan, mga nakahilata pa, ani, nagse-cellphone, aboy, punong-puno ka ng grasya paglabas mo ng simbahan. <laughs> Naubos lahat pagpasok mo sa bahay ninyo. <laughs> Ganyan yung mga bata, ani. Sasabihin, opo, hindi naman gagawin. Ani po? But anyway, anyway, yan. Paano nagbago yung kanyang puso? At biglang siya'y sumunod at ginawa. Alam mo, there is something very disturbing in this gospel passage. Particularly yung huling bahagi. Kasi ang pinutungkulan ng ating Panginoong Hesukristo na matigas ang puso ay mga punong saserdote, mga punong pari, at matatanda ng bayan. Pinatutungkulan ng Panginoon. Sila yung mga hindi nagbabago. Sila yung nagsasabi ng opo, pero hindi naman pumupunta at magtatrabaho. Sabi ng Panginoon, nung dumating si Juan Bautista, pinaniwalaan siya nung mga makasalanan at nung mga masamang babae. Pero kayo, hindi kayo naniwala. Bakit disturbing yun? Para mapagbago mo yung isang taong makasalanan. Yung isang taong notorious na makasalanan. Kung sinabi natin notorious, kilala. Hindi po ba notorious? Kaya if you want your document to be a public document, pinapanotaryo. Hindi po ba? Ay doon galing. Notaryo publiko. You want your document to be a public document, have it notarized. Kaya pag nagsinungaling kayo doon sa pinanotaryohan ninyo, dali kayo. Perjury yun. Pwede kayong kasuhan ng perjury. Kaya pag magnapanotaryo kayo, dapat totoo yun. Ani, make it para na, notaryo publiko, ibig sabihin, you are making your document a public document. Kaya pinanotaryohan mo. Okay, kaya pag nabing notorious, Ah, kilala. Kilala. Para magbago yung kilalang makasalanan, malaking bagay yun. Hindi basta-basta magbabago yun. Matagal na panahon na siyang makasalanan. Tapos sinabi na naniwala siya kay Juan Bautista at siya'y nagbago. Malaking bagay yun. Samantalang, samantalang, yung mga saserdote at yung matatanda ng bayan ay hindi nagbabago. Sino ang mas matigas ang puso? Sino ang mas matigas ang puso? Ha? Minsan ay parang gusto kong ibulong yung sasabihin ko, honey. Pag yung mga taga-simbahan, ay, yung mga taga-simbahan na yan. Nagbago na yung iba sila, hindi ba? <laughs> Honey. <laughs> Very challenging at the same time disturbing. Eh, di ba? Sabi, opo, opo. Hindi naman nagbabago. Matigas ang puso. Si Father. <laughs> Opo, opo. Ay, pa yung iba, nagbago na. Ay, yung mga palagi nagsasabi ng opo, opo, hindi nagbabago. Hala. Hindi ba? That's very disturbing. Okay? Yan. Anyway, hamon yan sa ating lahat. Hamon sa ating lahat. Mas nauna pang, eh, nauna pa yung mga masasama. Nauna pa yung mga makasalanan nagbago kaysa kayo. Andiyan kayo, hindi kayo nagbabago. Okay? Yan. Kaya yung challenge natin. At the same time, magandang pagnilayan natin. Kaya yung pagbabago, hindi po yan one time, big time. Dapat consistent po yun. Araw-araw. Araw-araw, maging committed tayo na ako'y magiging mabuti ngayong araw na ito. Paninindigan ko. Kasi huwag ninyong mamaliitin yung dati nating ugali. Hindi pwedeng sabihin, nagbago na ako. Lalabas pa rin yun pag hindi tayo mapagbantay. Sabi ni Pedro, no, be on your guard. Your opponent, the devil, is prowling like a roaring lion, waiting like a roaring lion, oh, waiting for someone to devour. Naghihintay lang siya. At kailan lumalabas yung, yung tendency natin na bumalik doon sa dati nating ginagawang masama? When we are weak. Po yan. Kaya be on your guard. Be on your guard. Yung opponent, yung ating kalaban, nandyan lang. Palagi lang siya naghihintay na makalimot tayo, na ma-stress tayo, malungkot tayo, may problema tayo, and then lahat na mawawala.
Yung ating ipinagbago. But anyway, palagi tayo inaanyayahang bumalik. Hani po, a change of heart. Ha, sabi na ayaw, pero pumunta. Yung nagsabi naman ng opo, hindi naman napunta. Hani. Amen.